Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga umantabay, nagbigay ng komento sa ating comment section. Lahat po yan ay binabasa natin at dyan po tayo kumukuha ng ating idea, kaalaman sa ating pong ginagawang vlogging. Salamat po sa lahat ng mga sumuporta sa ating pong vlogging. Pero bago ang lahat, nais ko magpasalamat kay Sister Evelyn. Maraming salamat sa iyong mug. Ayan, ang ganda ng kanyang mug na binigay. May pangalan ko pa, Olan. Olan. So, yan. Sabi dito, iron sharpens iron. One man sharpens another. So, thank you so much. Ayan, oh, ganda niyan, guys. At yung isa natin kasi ay nabasag <laughs> ng pusa. Yung pusa natin. Okay, tuloy-tuloy po tayo. So, pag-uusapan po natin, mga kaibigan, mga kapatid, ay bakit nagkakaroon ng iba't ibang klaseng flood. Yes, tama po yung narinig ninyo na flood. No? At itong flood na to, eh narinig naman rin natin yan dati pa, di ba? Bago pa nga yung time ni Jesus Christ, may mga pagbaha na nga ayon sa records, di ba? Pero itong flood na nakirinig natin at nakikita natin sa mga social media, mainline stream media, ay hindi pangkaraniwang baha, hindi pangkaraniwang flood. Ito ay extreme, devastating, no? Talagang mapanira, mapangwasak, nakakabawi ng buhay, nakakasira ng infrastructure, talagang makikita mo wala ka nang uuwian na bahay at wala ka nang gamit na maaabutan. At ang pinaka nakakalungkot ay pagbawi ng buhay. So pag-uusapan po natin dito po sa ating series na As It Was in the Days of Noah, base sa talata ng mga Biblia sa Genesis chapter 6 at ilang mga chapter and verses sa Biblia sa Old Testament and New Testament, pag-aaralan po natin in a bite size. At nais ko po kayong mag-enjoy this disclaimer po, no, itong pag-aaral po natin ay hindi ko po sinasabing ako po ay expert sa eschatology. When you say eschatology, ito po ay study of end times, study of all things, end of all things. Hindi ko sinasabi na ako po ay expert pagdating dito. At maaaring mabago rin yung aking view because every one of us here, di ba, lahat na nag-aaral tayo and we are still growing on this area. Ako sa masasabi ko, no, patuloy pa rin ako lumalago pagdating dito. Kaya nais ko pong sabihin sa inyo na ito pong pag-aaral po natin, ito po ay hindi po para tayo ay manakot, hindi po ito <laughs> para tayo ay maging negative, no, at mag-expect ng pangit, di ba? Hindi 'yun. Ang purpose natin ito ay makita natin kung saan na tayo sa time frame ni God at dapat na makapaghanda po tayo. So may gusto po panood sa inyo bago po tayo magtuloy-tuloy. At basahin natin yung ating talata sa Genesis chapter 6, pero panoorin muna natin ito.
Okay guys, i-share ko lang po sa inyo. Na-share na ba? Okay, na-share ko na to. Wait lang guys ha. Okay, so kasi for the sake of our discussion, panoorin natin tong video clip na ito. Very heartbreaking. I know na maaaring iba sa atin dito na nanonood ay napanood na itong video na to at sobra, no? Dito sa Pilipinas nangyayari yan. Lakihan ko lang guys yung screen. Ayan. Let's watch this sa Spain.
Crews are searching for bodies in stranded cars and sodden buildings as residents salvage what they can from ruined homes following monstrous flash floods in Spain earlier this week. At least 158 lives were lost, and the death toll could rise as search efforts continue. The tragedy is already Spain's worst flood-related disaster in modern history, and meteorologists say human-driven climate change is making such extreme weather events more frequent and destructive.
Y mi mujer y yo no queremos vivir aquí. Esto ya es un sin vivir. En cuanto queden cuatro gotas, ya están mirando móviles, ya está. Es que no, es que lo pierdes todo al final, ¿eh? Y llega un momento que no. Perdón, pero es que es impotencia, es que es impotencia. Y luego el Estado, los gobiernos, es que no hacen nada. Y yo lo que no puede ser es que cada 4 años o cada 2 años esté empezando de nuevas.
Grabe. Grabe guys, no? Gusto ko pong sabihin sa inyo, sinabi na nagbabalita na 100 plus yung namatay. Pero sa ibang article na nabasa ko, 200, umangat ng 200 plus, no? Yung mga na namatay dito, no? At hindi pa natin alam kung ilan pa yung nadagdag sa mga nabawian ng buhay. At nakaka-break ng heart yung tatay, no? Pag uwi niya, wala na talaga siyang babalikan eh. And feeling helpless.
Afortunada por el hecho de que estoy viva. Sé que hay mucha gente que se ha muerto. Sé que hay mucha gente que no sabe dónde está y sé el dolor que tendrá esa gente. Entonces puedo dar gracias porque estoy viva.
Grabe, no? Imagine guys, kita niyo yung ano na yan, infrastructure. Grabing loss. Ilang ano yan, ilang milyon na pera ang nasira. Mga gamit, tahanan, sasakyan, kahit trabaho apektado.
Todo destrozado, comercios, supermercados, colegios, coches, todo destrozado.
Ayan, no? Grabe, no?
Estas caravanas vienen del 27 casi en Valencia. Se recorrieron todo esto hasta llegar aquí. Y aquí a la derecha, como no sé si lo habéis visto, hay un barco y todo. O sea, ha sido increíble, alucinante.
Ayan, nagtutulong-tulong sila at ayan ang napakahalaga na magtulong-tulong. Help one another to rebuild, restore everything. At syempre, kasama diyan yung government. Kanina doon nakita ko, no, yung sabi nung mama kanina, ano, no, wala siyang mahinga ng tulong, walang dumarating na help, even the government. Gusto ko sabihin sa inyo na hindi natin kailangan na manisi ng ating kapwa o ng government natin kung tayo po ay handa. I'm not saying na pag merong mali sa government, hindi tayo magsasalita. I'm not saying that. Pero ang sabi po ng Bible, pray for those who are in the authority. First, pray for the kings and for those who are in authority. The reason why to pray is that we may live a quiet and peaceable life. So, ang hirap naman maging Kristiyano. <laughs> Di ba? But that's the command. I know for some of us here, no, na mga Christians, I know na makapag-comment kayo na hindi maganda o that's your opinion and that's your view. But for me, I stand on that scripture in Timothy that first is to pray for those who are in the authority. Okay, let's move on. So, naawa ko doon sa mama kasi wala na nga siya, wala siyang matulungan and he is helpless. At doon sa babae kanina na ini-interview, sinabi niya, di ba, yung schools, supermarkets. Kasi tignan niyo po pag wala ng supermarket, yang school pwede magtumigil, okay lang, no? Work, okay lang matigil. Pero pag yung supermarket na close din, paano na yung kakainin natin? Napakahalaga ng prime commodities. Why? Ano yung ibibigay natin, isusupply natin sa sarili natin? Kasi nga, hindi tayo prepare. So part ng ating pong pag-aaral ng Genesis chapter 6 ay maging Kristiyanong prepare tayo. So, dapat maging handa tayo. Hindi naman ibig sabihin na you are expecting calamity to destroy your lives, to destroy people's lives, to destroy your homes, your properties. We're not expecting that. Dapat ang view natin lagi ay positive. Hindi tayo negative. Hindi yung nang de-destroy, hindi yung nangwawasak para lang matuto tayo. No, I know that we are in the last days. Pero sabihin natin na, teka muna, matagal na yan nangyayari. Yan isa sa mga pag-uusapan natin. Gugunawin na ba ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha? Totoo ba yung sinasabi sa Biblia? Totoo ba yung nangyayari ngayon? Kasi kahit saan tayo pumunta, puro na lang pagbaha. Yan po yung pag-uusapan natin dito sa ating series, guys. At gusto ko po kayong sabihan na you should grab your Bible and let's take a look kung ano po ba yung sinasabi ng Biblia sa Old Testament at sa New Testament regarding sa mga nangyayaring flood. Hindi lang basta flood doon, hindi lang basta typhoon. Extreme floods, extreme typhoon na talaga namang maraming na-destroy na mga gamit, na-destroy na mga buhay. At guys, nakakalungkot, no? Dito sa Pilipinas, Grabe, hindi nakapaghanda ang Region 5, tapos pumunta ng Norte, tapos may sumunod na naman, itong si Leon. Grabe rin na nangyari, pumunta na naman ng nagbabalita, nagpapalitan lang, no? Bicol Region, nagpunta ng Norte, tapos ilang bagyo yan, no? Tapos si Marce, no, na lumihis, tapos ito naman si Ofel, lumihis. I don't know kung hindi pala nakalapag din si Marce, no? Maano-ano lang siya sa himpapawid, no? Nagmamasid-masid, no? Inaantay siguro si Kristine at saka tong si Leon, no? At dumating naman tong si Ofel, pero umalis din siya, no? Wala pakialam sa inyo. Pero itong Pepito, maaari daw maglandfall. Pero we rebuke yung Pepito na yan, yung storm na yan. We rebuke their at tong bagyo na to ay hindi makapanalanta ng maraming mga tao, no, na lalong-lalo na yung mga nasa provinces na iniiwasan kasi yung landslide, pati yung mga nakatira sa dagat, no, tabi ng dagat na hindi maapektuhan ng baha. Kaya dapat yung mga ganitong bagay ay umaalis agad tayo, no? Pag may mga ganyan na nagbigay na ng warning ang government, mas maganda, mas maaga ay makapag-prepare tayo, umalis na agad tayo, lalong-lalo na yung mga nakatira sa gilid ng dagat o yung mga nasa kabundukan na alam natin na possible, no? Mararamdaman naman natin yan. May nabasa nga ako sa article na yung mga iba na mga nasa Catanduanes, kapag may mga ganyang mga warning ang government, sila ay nagsisilikas na. Akala ko kasi walang ganon. Meron pala din ganon. Kaya yung iba na-spare. So, kung sinasabi po na meron na, umalis na po tayo at ingatan po natin ang buhay natin, lalo na po yung mga bata, nakikita natin, ang dami natin nakita sa social media, di ba, na nasa bubungan, may kargang bata, mabe-break yung heart mo, pati mga alagang aso, bit-bit-bit-bit po nila. At ang ating government, nakita ko din, sobrang helpless, hindi makapenetrate dahil baha, walang passage, walang dadaanan. Guys, ito po yung pag-uusapan natin at dapat maging ready po tayo bilang isang Kristiyano. Maging prepare po tayo at ano ba yung sinasabi ng Biblia? Gugunawin ba ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha? At gusto ko pong basahin bago tayo magtapos. Series po ito guys at wag po kayong magmamadali sa pag-uusap natin dahil ito pong discussion natin ay mahaba-haba rin po. I don't know how many chapter and verses yung mababasa natin, pero gusto ko pong sabihin sa inyo na itong pag-aaral po na ito ay para mabigyan po tayo ng linaw.
Okay? So ang sabi po rito sa Genesis chapter 6, babasahin ko lang po sa verse 3. Ang sabi dito, "And the Lord said, My spirit shall not strive with man forever, for he is indeed flesh, yet his days shall be 120 years. There were giants on the earth in those days, and also afterward, when the sons of God came in the daughters of men, and they bore children to them, those were the mighty men who were of old, men of renown." Verse 6, then the Lord saw, nakita ng Diyos yung nangyayari na intermarriage. And then God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. And the Lord was sorry that he had made man on the earth, and he was grieved in his heart. So the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, creeping thing, and birds of the air, for I am sorry that I have made them. But Noah found grace in the eyes of the Lord. So bibigyan ko po kayo ng 7 or 8 or 9, no? Most probably mga 8 na reasons sa Genesis chapter 6 kung bakit na-destroy yung entire generation na yon. Ulitin ko po ng mga 7 reasons kung bakit na-destroy yung entire generations na yon. So, kakaroon tayo siguro ng series ng 7 or 8 or 10 dito sa ating topic ng Genesis chapter 6 na pamamagatan natin As It Was in the Days of Noah. So, gusto pong sabihin sa inyo na antabay lang po kayo. Sasagutin po natin sa next vlog natin, di-destroy ba talaga ni God ang earth sa pamamagitan ng baha sa panahon natin? At bakit mangyayari yon? Gagawin ba niya yon? So yun po yung pag-uusapan natin. At bibigyan ko po kayo ng mga video clips na pwede po nating tignan. No? At salamat po sa lahat ng mga nakinig at umantabay dito po sa ating vlogging. Shout out nga po pala, no, kay <laughs> Christine, kay Utol Christine na lalaban muli sa chess, no? Congratulations, I'm proud of you, sis. At salamat kay Miss Pamsara Balabagan Sereno sa kanyang walang sawang pagsuporta sa iba't ibang mga vlogger katulad ni Christine. Shoutout nga pala syempre sa aking wife, si Lady Lena, patuloy na laging sumusuporta sa ating pong vlogging. At salamat nga pala sa lahat ng mga sumuporta na nagbibigay po ng comment at babasahin po natin, sunod po natin vlogging, shoutout po natin ang ating mga kapatid, mga kaibigan. Kaya naman, ito po si Faceless Raw. Maraming maraming salamat po sa inyo at nagsasabing patuloy po tayong magtiwala sa Panginoon at ang ating pananampalataya ay patuloy po natin ilagak sa Kanya. No matter what is happening on the horizon, Even though you are in the midst of trouble, kahit na tayo ay nasa gitna ng parang walang pag-asa, patuloy po tayong humawak sa mga pangako ng Panginoon. Na ang sabi ng Diyos, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. God will always send help. Magpapadala ang Diyos ng tulong sa bawat isa sa atin as we humble ourselves, believe on His word, humble ourselves, believe on His word, we will see the miracle of God happening. It will happen in our time. The manifestations of God's miracles will be seen on the surface. Kaya gusto kong sabihin sa inyo na huwag po tayo mawala ng pag-asa. Ang pag-asa po natin ay patuloy natin ilagak sa ating Panginoong Hesukristo. Ito po si Faceless Raw at maraming maraming salamat po sa inyong lahat na nagmamahal sa akin. Kita-kita muli tayo sa next episode natin. At maaaring nahangko po kayo ng bahagya, pero ito po ay bite size. So kita po tayo sa next episode. Sasagutin ko na po yung ating katanungan. Okay? God bless everyone. Bye-bye.